Punta tayo guys sa ano, sa 24 Hours Supermart. Bibili ako ng plancha. Nasira yung plancha, mamalansya ko. Hindi na umiinit. Kaya bibili tayo guys. Tingnan natin kung meron. Pag wala, bukas na lang ako mamalansya. Yung pinaplantsa ko, yung ano lang naman eh. Yung panglakad. Sayang yung kuryente. <laughs> Ate. Bili tayo ng plancha. Dito tayo dadaan. Ito yung bulaklak to guys. Hindi ko alam yung pangalan. Sa mga ano, yung tawag nito. Sa mga puntod, maraming ganitong bulaklak eh. Yung ano ha, hindi katulad sa puntod namin. Puntod kasi ng mga teachers yun eh. Naglalakad lang ako guys, naglalakad. Mabigat kaya yun. May bag naman ako. Plancha lang bibilhin ko guys. Hindi ako bibili ng, hindi ako mag-grocery. Kasi marami na akong ano eh. Marami na rin akong ulam na niluto. Iinitin ko na lang. Uulan kaya? Parang ano siya eh. Oh, ngayon lang nagbukas. Tanghali na. Sarap buhay. Ang ganda. Yung bahay nila.
Uy, ano yun? May tumbo, guys. Oh, ang laki. Guys, customer namin yan sa ano, sa cleaning. Eh, buhay kaya yun? Ah, sinabit lang. Decoration. Decoration, guys. Malinis na dito. Yung tanim dito. Yan. Tumutubo na naman. Yan, ano, tawag doon. Coin. Park. Lapit, di ba? Yan. Gusto ko rin yan, oh, guys. Kailan kaya ako magkaroon yan? Kailan kaya ko pang maglakad eh. Parang uulan. Konnichiwa. So, mga 80 or 90. Sinabi ko yun sana. <laughs> Matagal pa daw ako magkakaroon ng ganon. <laughs> Kaya ko. Eh, natatakot na ako sa ano, guys, sa bike. Baka ma-outbalance ako. <laughs> Mga ilang beses na ako natutumba, guys. <laughs> Minsan kasi mabigat yung dala ko eh. Kaya maganda yun, oh. <laughs> Hindi na kailangan ma-outbalance. Kaya lang, dapat hindi ka na ulianin yan. O mamaya pa, hindi mo i-brake ko. Diretso ka, mababangga ka, ano. Hakusho. Nande? Hindi ko kung Hakuyosha. Yung cleaning namin, Hakusha eh. Ang daming ano. Baka gusto magpatayo dito ng ano ito. Hakusha. Hakuyosha. Puro naman high class yung ano niyan eh.
Kuha. Saan kaya pupunta yun? Matanda na yun. Baka sa ano, sa Tokyo Station. Guys, nandito na tayo. Sa 24 hours Supermart discount store trial daw. Sa loob nagpapa-music yan eh. Naka-copyright ako guys. Pula. Hanggang dito na tayo guys. Okay. So, parang hindi yata nagpapa-music. Hindi kaya. Ah, meron music. Okay guys. Hanggang dito na tayo. Bye! Papasok na ako.